Ano, okay na? Sige na. San Mig Light meron. Maulang delivery ni San Miguel Brewery. Yan oh. Wow, sakto to ah. Pampainit ngayong lamig ah. Red Horse Grande, maulan. Buti na lang hindi pa masyado ganong kalakas dito sa amin. Oh, medyo konting hangin-hangin lang. Basa-basa lang tayo. Basa-basa. Wow, six thousand.
Mula sa puso na yan, ha? Hindi pinapala doon. Wala, wala nang pinala. Ano, Mendoza.
Okay na. Kanina, nag-deliver sa atin si Puregold itong mga soft drinks na ito kasi naka ten percent discount. Basta limang case. Kaya tatlong Coke, dalawang Coke Zero. Ngayon, nandito naman si M L Smart. Ayun. Wow, medyo madami-dami ito. Magkano yan?
Seven, eight, nine, two.
Yan. Lahat na yan.
Yes po. Anim na box po, ma'am.
Anim na box. Oh, may Yakult pa rin ako. Nalis ko na. Dahil wala tayong cash. Kaskas. <laughs> Kaskas on delivery. Ah, di ba? Credit card on delivery. Yan. <laughs> Hello mga ka-super. Ngayong bagyo na ito, dahil hindi naman ganong kaulan dito sa amin, punta ako dito sa R F C Mall. Yan. Yes. Para bumili ng mga gummies, candies, cheap toys, and many more. Sama ko ang Enjoy. Punta siya ng Mercury. Yeah. Dito na naman ako sa B N L Store, wholesale, retail, pang negosyo. Bibili tayo ng mga gummies, candies. Ayan, dito sa R F C Mall. Wow, mga candies na pang Halloween. Eyeball, eyeball, ay <laughs> lollipop. Ang cute. Ang dami oh. Pero peres lang yan, no?
Opo.
Akala ko magkakaiba. Yan, yan lang muna yung ating mga candies. Pang limang piso. Yan. Yan tayo pang Halloween. Oh, wow. Yan. Feet, ring, mango, banana.
Ano po?
Walo. One, two, four, five, six, seven, eight. Tama. Okay na yan?
Ano pa? seventy?
Wow, mga Halloween costume. Kaso hindi muna ako magbibili ngayon nito, mga ganito. Dami pa ako mga nasa stocks. Yan oh, cute. Indoy. <laughs> Wow, ang gaganda.
Speech na. Ayaw mo na?
Wow, kaso maharlika, hindi pwede pambenta. Ganap ako ng ganito pambenta eh. Wow, cute. Oh, Pasko na rin. Ay, binili ko yung laruan pa ng ating mga cash. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute. Binato. Uwi na kami. Buti na lang, hindi maulan. Thank you, Lord. Walang ulan. Uwi na kami sa Rosa Mini Mart. Tut. Apatalubong. <laughs> Ay, ay, no. <laughs>